Alam mo ba na hindi basta-basta pwedeng halughugin ang sasakyan mo sa checkpoint? Sa video na ito, tatalakayin natin ang kaso ng People versus Yanson kung saan sinabi ng Korte Suprema na labag sa batas ang warrantless search na walang malinaw na pahintulot. Ang video na ito ay para sa legal education lamang. Hindi ito kapalit ng legal na payo at walang layuning mamulitika o masiraan ang sinuman. Noong May thirty-one, nineteen ninety-six, isang sasakyan ang naharang sa checkpoint sa Milang, Cotabato dahil may natanggap na tip ang pulisya na may dalang droga ang mga sakay nito. Pinabuksan nila ang hood ng pick-up at doon nakita ang dalawang sako ng marijuana. Inaresto sina Sison, Yanson at Bautista. Nahabla sila sa paglabag sa Dangerous Drugs Act ng nineteen seventy-two. Na-convict sila ng Regional Trial Court. Ini-affirmed ng Court of Appeals ang conviction ng tatlo. Pero si Yanson ay umapila hanggang Korte Suprema. Ang pangunahing tanong, may bisa ba ang search na walang warrant? Totoo bang kusang loob ang pahintulot na binigay nila? Ayon sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution, ang paghahalughog na walang warrant ay bawal, maliban na lang kung may malinaw na exception, tulad ng probable cause o kusang loob na consent. Sa kaso ni Yanson, muling pinagtibay ng Korte Suprema na ang paghahalughog ay dapat isagawa sa bisa ng isang wastong search warrant na inisyu ng hukom. Upang maging valid ang isang warrantless search, ito ay dapat nakabatay sa probable cause. Ibig sabihin, makatwirang batayan upang maniwala na may naganap na krimen batay sa iba't ibang magkakaugnay na pangyayari. Hindi sapat ang iisang tip lamang. Binigyang diin ng korte na ang pag-asa lamang sa isang tip ng walang karagdagang nakapagpapatibay na pangyayari ay hindi sapat upang masabing may probable cause. Dahil dito, ang ebidensyang nakuha mula sa isang warrantless search na nakabatay lamang sa iisang tip ay hindi maaaring tanggapin bilang ebidensya. At sa panuntunan ng corpus delicti, sa mga kasong may kinalaman sa droga, ang mismong ipinagbabawal na gamot ang bumubuo sa corpus delicti. Kung ang nasabing ebidensya ay nakuha sa paraang labag sa batas, ito ay hindi matatanggap sa hukuman. Nawawalan ang prosecution ng patunay hinggil sa isang mahalagang elemento ng krimen. Kung walang corpus delicti, hindi maaaring panindigan ang hatol na pagkakasala at dapat maabswelto ang akusado.
Ang tip mula sa pulis ay hindi sapat bilang probable cause. Ang pahintulot ng mga akusado sa kasong ito ay hindi kusang loob dahil nangyari ito sa checkpoint at maaaring sila ay natakot lang o hindi alam ang kanilang karapatan. Dahil dito, ang mga ebidensya, ang dalawang sako ng marijuana, ay hindi tinanggap sa korte bilang legal. Ito ang tinatawag na exclusionary rule. Ibig sabihin, lahat ng ebidensya na nakuha sa iligal na paraan ay hindi maaaring gamitin laban sa akusado. Sa kasong People of the Philippines versus Yanson, napawalang sala si Yanson. At kahit si Yanson lamang ang nag-apela sa Supreme Court, dahil favorable ang naging desisyon ng Supreme Court sa partikular na kasong ito, napawalang sala din ang kanyang kapwa-akusado na si Sison at Bautista. Kaya sa mga madalas dumadaan sa checkpoint, hindi po lahat ng checkpoint search ay legal. Kung wala kang ginawang masama at pinilit kang buksan ang sasakyan mo, maaaring labag iyon sa iyong karapatan. Ang kaso ni Yanson ay isang paalala. Protektado ka ng batas laban sa pang-aabuso. At kung ang ebidensya ay nakuha ng labag sa batas, hindi ito pwedeng gamitin laban sa iyo. Kung may natutunan ka, alalahaning mag-like, subscribe at i-share ang video na to. Pinabuksan na ba sa'yo ang sasakyan mo sa checkpoint kahit wala kang warrant? Legal ba yon? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.